Magandang araw sa inyo, no? Ngayon, ang video natin, kakabit na natin yung ating solid state relay ito, at saka yung ating ATS. Bali, wawiringan na natin. Kailangan natin ng AC breaker, pang AC to. Bali, ito, luma kasi to. Ito lang muna yung gagamitin natin. Kabit natin, no? Ito natin lagay. Bali, mangyayari niyan, yung low voltage disconnect natin, babase tayo ito sa ating solar charge controller. Hindi na tayo bibili ng LVD module. Meron na kasi itong low voltage disconnect. Bali, kung ano yung nasa load niya na ibinibigay na voltahe. Pag bumaba yung voltahe nun, itong ating solid state relay, mawawalan ng voltahe, magka-cut yan. Lilipat siya ng automatic dun sa Meralco. Ang gagawin natin priority yung ating solar, no? Yung output nito, yun yung magiging priority natin. I-wiring muna natin. Dahil ang output ng ating inverter ay naka-outlet, kailangan natin ng plug. Tapos, yun yung ating kakabit sa ating breaker para meron na tayong safety breaker para doon sa ating ATS. Ayan, ngayon, gagamitin natin ito muna. Saksak muna natin dito. Bali yung inverter natin nakapatay pa. Tapos, ikabit natin dito sa ating AC breaker. Siyempre, ilalagay natin sa input. Kasi ito yung magiging supply natin. Sa taas to, sa taas. Kung di nyo pa napanood yung pagbuo nito, panoorin nyo yung video natin. Hanapin nyo lang sa channel natin. Ayan o, meron na tayong breaker para sa ating ATS. Tapos maglalabas to ng 220 volts. Gagawin natin, yung isang linya, didiretso natin sa ATS. Tapos yung isang linya, isama natin dito sa ibabaw ng ating solid state relay. Bali yung breaker natin nakababa lahat. Tapos yung ating dulo, lagyan natin ng lugs o ferrule, lagyan natin sa ilalim. Didiretso natin to sa ating ATS. Bali yung ATS natin, meron kasing diagram to na may naka-jumper dito sa itaas, dalawang wire din yan. Tapos dito sa baba, dalawang wire din yan. Bali ang ginagamit, kunwari meron kang indicator light. Kasi pagka nilagyan mo yan ng wire, magkakaroon yan ng output. Merong normally closed, merong normally open. Pagka meron na siyang voltahe, mamimili ka sa normally closed or normally open kung ano yung gagamitin mo para doon sa indicator light mo. Ganon din dito sa kabila. Kaya ang gagawin natin, lagyan natin to ng ferrule, pagsamahin natin to. Yan, magkasama siya, oh. Tapos i-crimp natin.
Tapos putulin natin yung sobra. Kita nyo, maganda. Magkasama siya. Kapit natin doon sa ATS. Siguraduhin nyo lang mahigpit yung mga terminals natin para hindi siya magiinit. Ayun yung isa, line 1 natin. Tapos lalagay natin dito mamaya. Kabit naman natin yung line 2. Itong line 2. Pagdating naman dito, yung line 2 natin, pupunta muna siya dito sa ating solid state relay. Yung kabaak niya, pupunta rin dito dapat yon. Papunta naman to dun ulit sa ATS. Bali ito yung ating line 2, no? Parehas din siya may ferrule para mas maganda yung kanyang kapit dun sa terminals. Kapit natin. Tapos yung out nito ay papunta naman ng automatic transfer switch. Kaya lalagyan ulit natin ito kasi meron ulit siyang jumper papunta doon sa module niya. Bali ito siya, oh. Ayan. Itong line 1, kakabit natin dito sa isa. Yung line 2 sa katabi niya. Ngayon, kabit muna natin to. Ito na. Higpitan natin. Bali, ito lang yung magiging signal. Kunwari, meron kang indicator light yan. Magagamit niyo yan. Normally open, normally close. Bali, magkakaroon dyan ng 220 volts. Tapos yung wire natin ng low voltage disconnect. Maglalagay tayo wire dito. Tapos lalagay natin dito sa baba. Nakikita nyo. 3 to 32 volts DC. Gagana to. Pagka gumana to, may voltahe yan. Close contact to. Kumbaga yung kuryente nito, papunta rito. Meron. Tapos kapag nawala yung voltahe dito ng 12 volt, itong contact na to, mag-o-open yan. Mawawala ng, dito may 220 pa, pagdating dito, mawawala. Kaya ang mangyayari, mawawala ng supply dito sa ATS. Tapos magpapalit to, priority to backup power, no. Ang backup natin magiging backup ay Meralco. Lagyan natin dito ng wire, low voltage disconnect, papuntang solid state relay. Tapos kabit na natin yung low voltage disconnect na wire galing sa solar charge controller papunta doon sa ating solid state relay. Tapos itago rin natin dito ang cable tray natin. Tapos lagyan din natin ng ferrule bago natin ikabit.
Ayan na, nakakabit na, no? Meron na tayong low voltage disconnect na wire galing sa panel, sa charge controller. Papunta siya sa solid state relay. Ngayon, ganito yan. Bubuhayin natin to, yung breaker ng inverter. Kita nyo, nabuhay. May 220 volts na yan, no? Dito sa ibabaw ng ating breaker. Tingnan natin. Meron na siya 226 volts. Ngayon, pag binuhay natin to, yung breaker natin, hindi pa yan magkakaroon ng voltahe dito sa ating ATS kasi meron pa siyang solid state relay. Nakapatay pa yung ating solar charge controller. Buhay natin yung breaker. Kasi dito tayo manggagaling at dito magmumula yung ating low voltage disconnect. Ito kasi relay lang to, no? Pag binuhay natin yung ating load, pindutin natin to. Makikita nyo iilaw yon. Meron na yung voltahe, DC volts. Ayan, 13.5. Sabihin, gagana na yung ating solid state relay. Makikita nyo, nakailaw na siya. Sabihin, pumalo na yung ating solid state relay. Yung ating putol kaninang linya dito, nag-connect na yan, kaya magkakaroon na yan dito sa ating ATS ng voltahe. Yung output niyan dito sa baba, check natin yung 220 volts. Ayun ang voltahe niya, oh. 223 volts. Kumbaga nagana na siya, no? Meron na tayong 220 volts. Pakita ko sa inyo, kung halimbawang nalobat yung battery, syempre mawawala yung voltahe na nandito, mamamatay yung ating ATS. Kunwari nalobat na, patay natin to, yung load. Yun. Nawala na yung ating voltahe dito. Ngayon, connect naman natin yung ating Meralco dito. Patayin muna natin lahat ulit. Makikita nyo, no, gumagana na siya. Meron na siyang 220 doon. Gagawin natin, kukunin natin yung 220 doon sa loob ng bahay. Nandun kasi yung main breaker. Tapos yung output nito, ipapasok ulit natin doon sa loob ng bahay. Bali meron tayong apat na wire na lumabas dito. Bali yung dalawa, kukuha tayo sa main breaker natin, yung galing sa kontador. Ito kasi yung aking panel board, no? Bali kukuha tayo sa main CB natin ng 220 volts papunta dun sa ating ATS. Maglalagay tayo ng wire sa out nito. Ito yung main CB natin. Tapos yung dalawa, ito yung dalawa. Bali manggagaling naman siya sa ATS. Kumbaga yung ating solar, yung kuryente ng galing solar sa inverter na nagpunta sa ATS, pupunta yan dito sa dalawa. O kaya naman pag nalobat yung ating battery, dahil nasa ATS na tong dalawa, yung Meralco na manggagaling dito, ayun yung ibibigay na power ngayon dito sa loob. Kumbaga yung Dalawang wire from Meralco, dadalhin natin dun sa ATS. Punta tayo dun sa kabila. Bali ito yung galing sa loob, no? Sa loob ng bahay. Bali yung sa Meralco, lalagay natin dito. Bali yung out na 220 volts na to nung ATS. Maalin sa dalawa, no? Kung solar o sa Meralco. Mag-out kasi yan dito sa baba. Yun yung dadalhin natin dun sa ating circuit breaker naman para sa ilaw tsaka sa outlet. Yung ating aircon hindi natin isasama. Tapos bago pumasok dun sa loob ng bahay ulit, kakabit natin to. Itong ating outlet dito sa labas. Lagyan din natin ng linya yan para kung halimbawa may gagawin tayo dito, meron tayong sasaksakan dito. Bali yung wire natin, dapat alam nyo kung alin dun yung papuntang Meralco o yung galing sa Meralco. Ito, tinandaan ko na to. Ito ang gagamitin natin, ito yung galing sa Meralco. Ang size ng ating wire ay 5.5 mm squared. Tapos lagyan ulit natin ng pang jumper, no? Kasi may jumper din to dun sa ATS. Ito na yung galing sa Meralco. Ikakabit natin sa ATS. Tapos ito, kakabit din natin dun sa ating ATS, itong dalawa. Bali itong wire na to, galing to sa loob, no? Ito yung pang Meralco natin. Mamaya natin kabit kasi meron pa pala rito, malalim. Ito yung papunta sa loob, sa baba. Kabitan muna natin to. Dahil magkakaroon tayo ng outlet dito, no? Putulin muna natin to dito. Kasi pagsasamahin natin yan dito. Bali yung gagawin natin, kabit natin dito yung output ng 220. Tapos dadalhin natin dito. Pagsasamahin natin dito sa outlet. Tapos yung kuryente, mayroon sa outlet, tapos papasok din sa loob, sa circuit breaker. Ito yung wire ng ating 220 output ng ATS. Tapos ipasok din natin dito sa outlet natin. Pagsamahin na natin dito sa loob. Yung AC naman, wala namang polarity yan. Kaya kahit magbaliktad, okay lang yan. Samahin natin dito yung ating wire. Yung galing sa ATS na isa at yung papunta sa loob. Tapos kabit na natin to. Ito na siya, oh. Kasama yung galing sa ATS at yung papunta dun sa loob. Yung galing sa Meralco, kakabit na natin.
Meron na tayong output ng 220 punta dun sa loob. Meron na tayo sa loob. Bali, gagawin natin, patayin muna natin lahat ng breaker, no? Ito yung main natin. Patayin muna natin. Ito yung sa AC. Ito yung sa ilaw. Ito yung sa outlet. Ito yung sa main. Dito, ingat kayo kasi may kuryente yung ibabaw niyan. Ito yung galing sa kontador. Bali, ang gagawin natin, tanggalin muna natin itong bus bar na to. Kasi hindi na natin isasama yung aircon. Bali, ang goal lang naman natin, makabawas tayo sa konsumo ng kuryente, no? Baga bumaba yung bill natin sa Meralco. Tapos, i-double check din natin kung talagang wala nang kuryente to. Ah, wala na yan. Bali, ang tester, mahalaga yan. Kung wala kayong tester, bumili kayong tester. Kahit yung mura lang, at least meron kayong nababasa. Tapos meron pa tayong bus bar dito. Bali, itong papunta sa ATS, samahan natin ito kasi kailangan ko nang sa aircon, no? Ipagsamahin natin to bago tayo kumuha sa Meralco. Tapos terminate na natin, no? Ito, wala nang kuryente yan sa baba. Bali, ito yung papunta sa ATS. Yan, meron na tayong linya papunta doon. Tapos yung ating aircon, to. Balik natin yung ating bus bar. Susunod natin yung ating galing sa ATS. Lagay natin dito. Tapos lagyan din natin ng bus bar. Para yan sa outlet at saka sa ilaw. Ito pa yung ating bus bar. Ito yung dati kong bus bar. Yan. Balik kung tama yung ating connection, mabubuhay na yung ating kuryente rito sa loob. Subukan natin buhayin yung main. Tapos yung outlet. Ayan, nabuhay na to. Tapos yung sa ilaw. Kaya kumbaga meron na tayong kuryente. Meralco pa rin yan, no? Meralco. Punta tayo sa labas. Pag binuhay natin ang ating breaker ng inverter, buhay natin. Ayan, buhay na. Pag binuhay natin ang ating breaker galing sa inverter, hindi pa yan mabubuhay kasi nakapatay pa yung ating solid state relay. Bubuhayin natin yung ating solar charge controller. Dito tayo kumuha ng low voltage disconnect, no? Buhayin natin tong load. Dapat automatic magpapalit yan, no?
Ayun. Lumipat na siya. Nag-solar na siya. Tapos itong ating solid state relay, may ilaw siya. Gumagana na yan. Bali, ang gamit natin ngayon ay solar. Ayan, naka-solar siya ngayon. Ginawa ko, binuhay ko yung ilaw dito sa labas. Tapos, halimbawa, nalobat siya. Tignan natin kung anong itsura nung pagta-transfer niya. Kunwari nalobat. Pindutin ko yung load na mawawala. Ayan, lumipat na siya. Ngayon, nasa Meralco na siya. Parang wala naman siyang kurap, no? Tapos, halimbawa, bumalik na ulit yung nagkaroon na ulit tayo ng charge sa ating battery. Pagka nagkaroon na siya ng charge, babalik na siya, nag-reconnect na yung charge controller. Ang mangyayari niyan, babalik siya sa solar automatic. Ayan na, solar na ulit siya. Kumbaga sa gabi, sa madaling araw, kung nalobat na yung ating battery, ang mangyayari niyan, lilipat siya sa Meralco automatic. Kapag umaraw na ulit, na-charge na yung battery, halimbawa nagka-araw na umaga, yung sinet mo na reconnect, yun yung magbubuhay sa ATS ulit, sa solid state relay para magkaroon ulit ng voltahe yung ATS. Babalik na siya sa solar. Automatic din yon. Pagdating ng umaga, solar ka na ulit. Sa gabi, sa madaling araw, mamamatay yon, magme-Meralco yon kasi malulobat, ganon. Pero kung malaki yung battery nyo, hindi nalolobat, maganda yon. Balik kung nagustuhan nyo yung video natin, please like, share, and subscribe. Maraming salamat.